Wow! Sobrang ganda! At kung mapapansin po natin, parang may lumulutang na bato. Yan po. Diyan po sa ilalim po ng tubig. Sa sobrang linaw po niyan, nakikita po natin kung ano po yung mayroon po dyan sa ilalim ng tubig. At dyan po sa unahan ay mayroon pong kuweba. Nandito kami ngayon sa gitna ng bundok at nandito tayo sa paanan ng pupuntahan natin na lagoon or falls na kung saan tinatawag nilang Engkantadong Lagoon dahil ito po ay pinaninirahan ng malalaking igat, malalaking isda, malalaking hipon at iba't ibang mga nilalang na sinasabi nila na tagapagbantay. So napakalayo po nito sa kabayanan dahil ito po ay nasa tuktok na ng bundok at ang sabi nila, pagdating mo doon ay bubungad sa iyo ang kulay asul na tubig. So panoorin niyo po at subaybayan ang kabuuan ng video na to. So ngayon ay tanaw na namin yung lagoon na sinasabi nila dito sa taas ng bundok. At sakto din na pagdating namin dito ay biglang lumakas ang ulan. Ayun na si Ayon, si Noel at si Jake. Yan. So bago tayo pupunta doon sa lagoon, sisilong muna kami para hindi mabasa yung ating cellphone. Dito pa lang malalim na kagad yung tubig, oh.
Umulan na.
Mula na.
Inabutan na tayo ng ulan.
Pero dito pa lang kitang-kita ko na na kulay blue yung tubig.
Ayan na, nakita na to.
So pagdating po namin dito, biglang lumakas yung ulan. Ang kagandahan lang dito, mayroon siyang malaking yungib. Yan, oh. Tapos, pag nandito ka, pwede kang magtago dyan dahil tuyo. So ayun yung mga kasama natin, si Ayon, si Jake at si Noel. Nang dahil sa kanila ay natunto natin ang lugar na to. Thank you so much. At pagdating dyan, maraming mga nakausli na mga bato. Mga pampaswerteng bato.
At syempre, magpapahinga lang kami ng konti. Patitilain lang natin yung ulan dahil mamaya-maya ay pupunta na po tayo dyan sa pinakatampok sa ating video ngayon. Ayan na po yan, yung lagoon. Para siyang dagat na itinago dito sa gitna po ng gubat, kulay blue. Akala namin dati sa video ay may filtered lang, pero totoong totoo pala. So mamaya ay ikot namin kayo dyan para makita natin yung kabuuan ng lagoon na ito. 'Di ba? Sino yung mag-aakala na ito ay nasa gitna lang ng bundok pero kulay blue yung tubig. Hindi pa nga gaanong blue ngayon dahil umuulan siya. So papunta doon, no?
Lalo pag ito ay tubig. Oh, dagat ay
Lalo kapag tag-init.
pag tag-araw talaga, malinis na. Ang ganda talaga, ang malinis na kasi mga walang lumot-lumot.
Nagulat pa ako dito. Ayan. Akala ko kung ano na. So ito, ano to? Nakapagtataka dito, malawak siya na bato. Pero yung bato para siyang lumilitaw sa tubig. Nakakaamoy ako ng sigarilyo. So tama po yung sinasabi nila na mayroon pong nagbabantay dito sa lugar po na ito. Dahil dito daw po matatagpuan ang mga malalaking igat at saka malalaking hipon at malalaking isda. So may kuweba po doon sa loob. Titingnan natin mamaya kung ito po ay mapasok natin. Ay oo, yun oh. Lalaki ng hipon. Nakapagtataka yung bato, lumilitaw ah. Yun. Yan. Sobrang linaw ng tubig at saka totoo, ang sabi na maraming mga hipon kanina, meron akong nakita dyan oh.
Hindi na.
Sayang lang nga ngayon at medyo madilim yung panahon dahil malakas ang ulan. Pero hindi naman tayo nabigo dahil nakita natin ito. So nandoon yung kuweba, no?
Mm.
Ayun oh.
Hindi.
Ganda.
Malalim.
Oo. Malalim daw ito, kinakailangan talagang languyin. So ang hamon sa'yo yun, kaya mo ba?
Basic.
Ha?
Basic gagawin natin para sa mga viewers.
Kasi ang kwento-kwento dito, Noong unang panahon ay maraming buwaya dito. So ngayon na lang daw wala na dahil noon daw kapag may mga hayop silang namamatay, ang ginagawa nila, nilalason yung tubig dito, kaya yung mga buwaya ay namatay din. Yung mga buwaya na maliliit lang, yung dito lang talaga sa Mindoro nabubuhay. So tingnan mo nga naman, sa ganyan ba naman kalalim na tubig na yan? <laughs> Oh?
Nagta-tie bonding lang yan dyan.
Nasa gitna lang to ng bundok. Kaya sobrang nakakamangha dahil natagpuan natin ang engkantadong lagoon na ito na dyan sa unahan ay meron pong talon. Tapos yung tubig na yan, dyan na mismo galing sa ilalim ng bato. At dahil sa sobrang tahimik nito, hindi mo maramdaman yung agos dahil napakalalim ng lugar na ito. So ayan si Ayon, kinukunan niya ng underwater video ang tubig. Ayan. So kasama natin si Ayon ngayon. Shoutout kay Mark na nasa Romblon. Lugi na naman si Mark Lloyd ngayon dahil hindi niya natagpuan o nakita itong lugar na to.
So, kasama natin si Ayon ngayon.
Ito po yung sitwasyon ng ilalim ng tubig at ito po yung ating makikita dito.
Shout out kay Mark na nasa Romblon. Lugi naman si Mark Lloyd ngayon dahil hindi niya natagpuan o nakita itong lugar na ito.
Ito naman yung sinasabi ko sa inyo kanina na malapad na bato at saka mahaba na parang lumilitaw.
Wow!
At sa kasalukuyan naman wala pa tayong mga nakikita na anumang mga bagay maliban lang sa mga maliliit na isda at saka hipon kanina.
Ang laki lang. Ito talaga yung pinakamagandang regalo ni Lord. At ang mga bato dito, kung titingnan natin.
So yung inantabayanan natin na igat, yung malalaking igat at saka mga kakaibang isda ay hindi pa lumalabas sa mga oras po na ito.
Ayan o. Ang laking mga bato. So, ang lakas ng ulan dun sa labas. Ito ang kinaroonan namin, may bubong. Diba?
Wow! Amazing! Ito talaga yung pinakamagandang regalo ni Lord. At ang mga bato dito, kung titingnan natin, ayan o, malalaki din yung bato. So, ang lakas ng ulan dun sa labas. Itong kinaroonan namin, may bubong. Diba? Kung umaalon ito, mapagkamalan nyo na sa dagat kasi para siyang pangpang. At ang nakakamangha dito, yung bato na yan, para siyang ipinatong, you know, na parang lumilitaw lang yung bato na yan. So, nakaka-amaze.
Sobrang lamig.
Lamig na.
Tama nga pala ang sabi nila na kapag nandito ka ay sobrang lamig ng panahon. At ang mga shell ay malalaki. So dito kapag may mga namamana ay <laughs> ayan, nawapak na si Ayon dyan. Lumilitaw talaga, no? So ayun. Kitang-kita nyo naman na lumilitaw talaga yung bato dahil inapakan na ni Ayon. Pero hindi man lang gumalaw. Ito talaga. <laughs> Malamig ang tubig. Amazing. Ang tagal na naming hinhanap ang lugar na to. At base sa mga kwento-kwento na aming narinig, kulay blue nga daw ang tubig. Pero ayaw naming maniwala noon. Pero ngayon, kitang-kita talaga natin yung lugar. Astig, ang ganda talaga ng kalikasan natin. Dito lang po to sa somewhere in Oriental Mindoro. So napakalayo. Nabot din kami ng ilang oras na lakaran at napakadulas ng daan. Pero pagdating namin dito ay mamamangha ka dahil bubungad sa iyo ang sobrang gandang lugar.
Ayun pala ang kuweba, oh. Diyan, oh.
So ayan po, sakto dahil uminit na yung panahon, sumikat na yung araw. Tingnan na natin yung kung nasaan banda yung kuweba. Ang dami talagang mga uod na ganito.
Ano? Ah, meron din palang pinaka-falls doon.
Yan po yung galing sa taas ng tubig.
Oo.
Pero naiiga din po yan pag tag-araw na po.
Ah.
Yan sa taas na. Pero ito po, hindi ito naiiga.
Ayun. Astig. Ibig sabihin sa taas may pinaka-falls pa rin yan dyan?
Meron pa po. Kaso mahirap po akyatin dyan.
Saan pwedeng dumaan? Kailangan nating lumusong sa tubig. Grabe, sobrang ganda ng tubig at saka kulay blue. Nandito lang po to sa gitna ng kagubatan pero parang dagat po talaga siya kapag nandito ka. Oh, amazing.
Binidyo doon ng patong. Talunan mo nga ba?
Simula doon, papunta dito. Yan, doon kami galing sa kabila kanina. Tapos, may parang lumusot na tubig doon sa may bato. Parang falls din siya. Pero yung tubig talaga na to, doon sa may butas, no? Doon galing. Yun ba? O, dito.
Doon po sa butas.
So, yung butas na yun, doon galing yung tubig dito.
Diba?
At, hinga po. Totoo talaga na kulay blue ang kulay ng tubig dito, parang dagat. So ngayon, yan ay kuweba. Malalim din yan.
Baba lang po yan po kasi.
Yung mga isda. Yan ba walang dami nila?
Tingnan natin.
Meron po.
Daming mga isda, oh.
Pwede nang pasukin mo.
Pwede rin lumangoy tayo yun.
Oo.
Tapos ipadala sa kanilang bag.
Hindi, yan na lang cellphone. Yan na lang yung bag.
Ha? Saan?
Doon ang bag.
Andun? So pupunta kami dyan sa kabila, sa may kuweba. Kailangan naming lumangoy. Sige, muna ka. Cellphone, pabitbit mo muna sa kanila. Ha? Kaya?
Hindi naman ito nababasa.
<laughs> Lalim po. Hindi man malabo.
Stig no.
<laughs> Ala ka, may pating. <laughs>
Pating.
Blue-blue ano?
Buti walang mga anaconda dito, no?
Meron din.
Meron din?
<laughs> Siyempre, <laughs> meron yan. <laughs>
Ito yung kinakain, no?
Oh, sarap yung gataan.
Ito yung sa Quezon.
Suso.
Oh, malaki. Sabi-sabi ko.
Parang itlog ng ano oh.
Ay, oo.
Parang mga itlog oh.
Ibig sabihin, lumalalim ba ito dito?
Pag bumaha po.
Okay.
Sa po na tubig lang pag bumaha.
May mga puno ng niyog. Yung buhangin niya, parang ano? Para sa dagat.
Oo, kakaiba oh. You know. Parang mga itlog ng dinosaur.
Yung hinahanap ko. Kung malalaki lang sana to, masarap to. So, doon kami galing kanina. Lumangoy kami papunta dito. Sobrang lalim niyan. Ayun lang yung talon. Tapos, doon yung kuweba. Tapos dito, mayroon pa ulit yungib. At sa yungib na ito, makikita mo parang mga itlog ng dinosaur, no?
Oo, na dinikit lang pataas.
At isang nakapagtataka dito, mayroong buhangin na buhangin sa dagat. Tapos para siyang doon naman sa loob.
Yan ang ahas ko.
Buhangin ng Boracay.
Ahas.
Ano na? Ahas?
Dinaanan ng
Buhangin ng Boracay ang ito ah.
Kaya nga.
Pinong-pino, no?
Ito magkaroon sa Boracay ah.
Pinupino yung buhangin. Para siyang dagat yung kanyang mga, kung saan tawagin sa amin, mga dagsa. Yung mga may kawayan, may mga niyog.
Ito, dinosaur.
Ano.
Ay, itong papalitan na.
Pero ito po yung nasa gitna ng bundok. At parang ginawa.
Ito kanina po, parang ano.
Baka mga nakakain ng dinosaur yan.
Ano. Super nakaka-amaze.
Stalactite.
Saan yung dinaanan ng ahas?
Dito daw.
Ito po. Ito po.
So yan, may mga senyales na may dinaanan ng ahas.
Pasukan mo doon. Pasukan mo doon papunta.
Ayoko.
Bakit?
May ilaw malakas.
Ikaw ba?
Baka maya, kinain na tayo dyan.
So,
Ah.
ito talaga yung nakaka-amaze yung mga bato dito.
Sa Mondragon.
Ba't pinapasukan namin ng mga kuweba? Meron kaming mga bagong na di-discover. Ito, kaiba yung mga shape niya pare-pareho. Ano yan yun? Sa ulunan mo yan? Yan o.
Pugad po ng ibon yan.
Ah.
Pugad ng ibon.
Kintab pala, no?
Kumikinang oh, pag na ano ng...
Oo. Pag masinaga ng ilaw, oh. Yan. Makikintab. Punta doon.
Tara, pasukin natin yun. Ang ilaw, oh.
Yo, kalaki ng ano, pinag-ano ng aso.
Ano?
Daming mga niyog.
May pera ba?
Astig, no?
Ito naman, sinimento.
Ano to?
Oo, no?
Saan?
Hindi na napansin kanina.
Ay.
Para siyang ginawa sa semento.
Oo.
Oh. Yan.
Yan mukhang yun. Ang daming niyog.
Pero nakaka-amaze talaga to, yung buhangin sa dagat. Paano nagkaroon siya ng buhangin sa dagat samantalang ito naman ay tabang. Wala namang alon dyan. Kaya sobrang napaka matalinhaga ang lugar na to. Marami din pumapunta dito.
Yung konti lang.
O kami pa lang. Hindi maliban sa inyo na taga rito. Mga taga ibang lugar.
Na dalang po.
Dalang na.
Dalang pa pumapunta dito.
Sa bibihira.
Wala nga may nakapost sa mga Facebook ng iba ko ba?
Oo.
Kung wala na kayong ngipin, pwede nyo pakainin.
Ang liwanag.
Astig yun.
Ang liwanag na.
Nag-reflect dito sa ano, tubig.
Dito talaga ako na-amaze.
Ay, pag wala na palang ulap.
Ayun. Ay.
Ay, liwanag na ulit.
Ibig sabihin malawak pa pala doon yun, no?
Ang ganda dyan.
Ang galing, no? Ayun po. <laughs> So, kanina pa kami nag-video-video.
Lapitan nyo kaya hindi po yan kahit maglapit po kayo mga ganda.
Ay, wag lang. <laughs> May ahas. Baka madagyan.
Palapitan mo pag ano, camera mo. Lapitan mo ba?
Buti ka makatakbo tayo dito, oh. Parang cobra yata yan.
Hindi po, ahas tulog.
Hindi alas tulog yan.
<laughs> Hindi yan ahas tulog.
Hindi alas tulog yan.
Oh. So, malaki yung kanya, yung kanyang ulo.
Parang ano ba ito?
Ay, cobra ngayon.
Cobra.
Oh, lumalaki yung kanya.
Biglang,
Ahas din yata ang kinain niya.
hindi po, parang butike. Parang butike, yung tumakbo kanina doon ng butike, bigla niya rin tinakbo.
Kala ko malaki.
Yung ang sarap ng video namin, yung pala may ahas diyan.
Pero may nakita na po akong malaking ahas.
May nanonood.
Saan?
Yung nagalinis ba po kami sa talon.
Ah.
Malaki po, parang yung ganyan ng agency.
Doon sa talon sa baba?
Opo. Sa daanan lang po.
Yun yung maganda mga videohan, no?
Ahas itim. Itim.
Saan yun? Makamandag.
Marami na nakakita niyo na yun, no?
So, doon kami galing kanina sa kuweba na yon. At doon namin nakita na mayroong ahas, pero hindi naman kami inano. Umiwas na lang kami. At doon naman, meron ka ulit makikita na ahas doon. Tapos, ayan yung tubig na nanggaling na sa butas ng bato. At doon naman yung kuweba. I-zoom natin ha. Ayan. So, nandyan yung kuweba, parang underground river siya. Hindi lang natin napasok ngayon dahil wala kaming dalang flashlight at mga salbabida. Pero sa sunod ay babalikan natin to. Sobrang ganda, amazing. Ayan. Salamat Lord, kahit makulimlim yung panahon ay at least natuklasan namin tong lugar na to. So doon lang po kami galing kanina doon sa kabila na yon. At meron kaming mga natuklasan na mga kakaibang bagay. Ayan. Sobra pong napaka-maengkantado ng lugar po na to dahil ang dami po kaming mga nakikita na iba't ibang mga hayop at meron pong mga ahas na nakalambitin sa mga bato. So ang tanong natin kay Mark, kung ikaw ang nandito Mark, ano yung gagawin mo? Tutulay ka ba dyan sa lumilitaw na bato? At lalangoy ka ba dyan sa malalim tubig na yan? At anong gagawin mo kapag makakita ka ng ahas? Comment down below, Mark. At kayo din, maaari din kayo mag-comment kung ano po yung inyong gagawin kapag mayroon kayong nakitang mga ahas na nakalambitin sa inyong mga ulunan. So ayun, umulan na.
At lumipat tayo dito sa kabila. Pagdating doon sa nilalanguyan ko, ay muntikan na talaga nalubog yung cellphone dahil ako po ay biglang nadulas, pakiwari ko, merong tumulak sa akin. So sinisave natin yung cellphone. Mas lalong nagka problema, buti nga lang at nakahawak tayo <laughs> sa kahoy na maliit.
Kung hindi nakahawak, aray ko.
Kung hindi,
<laughs>
<laughs> sira yung kabuhayan.
May ano oh.
Ha?
Anong insekto yan?
Saan?
Ayan. Worm.
Eh baka linta. Ano? Kulay itim. Parang uod siya, pero kulay itim. At yung pinagtatakan ko talaga, yung mga buhangin dito sa itaas ay parang buhangin sa Boracay, pinong-pino. At parang dagat din siya na mayroon siyang mga kahoy-kahoy dito. Siguro pag lumalaki yung tubig.
Yung bato, oh, kakaiba ang parang ano.
Oo. So doon talaga ako na-amaze yun, you know. Sa bato na yan, pinatungan ni Ayon kanina. Hindi man lang siya napaano. So napakalapad po na bato. Yan. At sobrang lalim niyan. At sa ngayon ay hindi nagpakita sa atin yung mga hinahanap nating mga igat.
Pero ang nagpakita, ahas.
Ahas.
<laughs> Ahas ang nagpakita, muntikan pang matuklaw yung iba.
<laughs> Oo. Sobrang pagbibideo natin ay muntikan pa tayong matuklaw ng ahas doon. So ngayon si Ayon ay nilalamig na. Ang sarap maligo, no?
Sana, masarap sana, kaso malamig lang yung tubig.
Sobrang lamig.
Parang may yelo sa loob.
Oo. Akala ko kwento-kwento lang yung parang yelo. Totoo talaga pala.
Lamig.
Tapos, dito, puro pader na yan na bato. Parang ginawa talaga, no?
Oo.
Tapos doon, pwede kang sumilong kapag umuulan. Kaya lang nga, nakakatakot naman kasi kanina parang wala lang sa amin. Pero nung napunta kami doon sa isang yungib, ang daming ahas. At saka, ayun, no, yung mga nakalambiti na yon, iba't ibang shape yan. So, ayun po, maraming maraming salamat sa pagsama niyo po sa amin. At sa mga bago pa lamang dito po sa ating YouTube channel, pasuyo naman po subscribe at pakipindot po ng bell button para lagi po kayong updated sa mga kakaibang video na atin pong ina-upload bawat araw. Sa pangalan ni Mark na nasa Romblon, ako naman po ang inyong lingkod, MJ Rovera. Kasama natin si Ayon J. Epetito. Maraming salamat and bye-bye guys!
God bless!
Umuulan na ulit.